Inahin ng Infinito de Dios. Ito po ay may tatak na kalabaw, hindi po kabayo. May tatak po itong ag- agila, good insigna. Ito po ang magaling sa gamutan. Uh, pwede nyo makausap ang mga sapi. Uh, marami pong dinadala, pati pangkabuhayan, dala po nito. At bihira lang po ang magkakaroon ng ganitong itsura. Hindi po siya, wala po siyang kapares kung titingnan ninyo. Yan po, oh. Walang kapares po yan. Ito po, ito po ay napakagaling na Infinito de Dios. Ito po ang pinagsusukuan sa labanan. Ubusan na nga ho ng bala. Pag naubusan, luraan na. Ito po ang malupit. Ito po ang gamit ng bodyguard ni Marcos na umidad ng ninety-four. Hindi po siya nadisgrasya. Infinito de Dios, pinakamahabang dasal. Ang dasal po nito ay kailangan po'y kumpleto. Yan po ang hiwaga ng Infinito de Dios. Yan, eh, pwede naman pala mag ano dito. Ito po yung chaliko na ito po ay itinapon sa apoy dahil ito ay susunugin at luma na. Ay naubos po yung apoy. Ito po hindi nilamon ng apoy. Talaga pong kung sa ko'y parahong basura, ang nagdadala ho dito ng power words ay yung salita ang nagdadala. Ito po ay pwede niyong gawin sando, pang ilalim. Ah, ito po ay pwedeng gamitin ng mga bodyguard sa politika. Pwede rin po ang politiko, pulis, sundalo, na pang ilalim. O, kita nyo, inilagay na sa apoy, sinisilab na, hindi palamunin ng apoy. Ibig sabihin, ang apoy ay kontrolado ng salita. Ito po'y luma na, lumang-lumang gamit na hindi po na naano pa. O, pakikinabangan nyo po ito. Pwede nyo itong limusan.
Pili
Sa limang libo. Yan, pag may limang libo kayo, inyo na itong chaliko. Chaliko ito. Ginagamit ito ng panloob. Pagka kayo may lakad na medyo mabigatan, ay dalhin nyo. At dito'y piyon lihis ang bala. Ganyan. Yung itlog po ito na naging bato. Uh, may hawak po nito ay tikbalang. Ibig sabihin kung nasa katawan mo ito, ikaw ay mabilis, malakas, at dala ang bala. Hindi ka pwedeng lamunin ng bala pag ito'y nasa katawan mo. Ito ay sa magandang dalahin ng mga bodyguard, ng pulis, ng sundalo. Bihira kayo makikita ng isang itlog ay bato. Yan, nor, yan po ay natural po yan. Yan, ito po ang may-ari po nito ay isang tikbalang o taong kabayo.
Ayan. Na pagka ito dala nyo, kung kayo pipicturan, ay ito ay nasa inyong likod, makikita yon, nakagabay sa inyo. Yun ang inyong proteksyon sa pamamagitan ng itlog na ito. Yun po ang paggamit.
Tay, may follower na nagtanong saan daw pwedeng gamitin ang langis ng patay.
Yan ang isang malaking kalokohan. Ay mamaya yung patay niyo na ang kinasakit ay cancer, COVID, ay kita sa ospital nga sinususi, sinususian na bago ilibing. Tapos gagamit kayo ng langis ng patay. Ay hindi, hindi pwede yun. Oh.